Ito na guys, lulutuin natin. Eh. Pagpatuloy ang pagluluto. Kanina nawala ng gas.
Huwag mo buhatin yan. Ay, hindi na. Huwag mo. Pero masahin ko na yun.
Yan ang buhay ng gangster. Buhay ng gangster. Ipagpatuloy ang pagkape. Bawang, sibuyas. Guys, magluto-luto ta. Ayan o. Ay. Gisa muna tayo ng bawang sibuyas. Dati na sira.
Ah?
Ini sira yan to?
Oo.
Tukdoy ko na tukdoy. Tukdoy ko na, kita bihira ta mag-uli. Pirmi nasa trabaho. Habang nagbabagyo-bagyo, magpaturo sa agom, pagluluto.
Ito na ang tubig, pagkaano mo.
Tangani makanood man lamang magluto-luto. Ta pirmi yaon sa biyahe. Bihira igdi sa harong. Pag-uli, pag-arog ning bagyo, magpatukdo, magluto. Maluya ang kalayo ko, ah. Kusugan ta ang kalan. Kasubago, nawara ning kalayo. Sabawan, sarong baso?
Day.
Sarong tabo?
Sakto lang ba? Ikaw lang malit sa tubig. Tuba-tuba ko.
Ayan. Pag wala kaga. Yun. Magluto nin panira. Siram kani, guys. Pag naluto. Tama na, eh.